Tayo ng isda.
Gusto nyo, mayroon ding ano rito yung tawag sa Tagalog.
Ah, nasa
Pingaw. Pingaw.
Pingaw?
ay,
Para malaga.
Kayo, tingnan mo, kunwari ikaw yung nanghuli.
yung talapia.
Hindi yan talapia.
Ayun ang mga sarap niyan isabaw ata.
Yan, karpa.
Yan oh.
Ito masarap.
Ah!
Masarap isabaw yan oh, kuya.
Masarap yan.
Pero mas masarap yun.
Ayan, malaki. Ihaw.
O, ihaw. Gusto mo ba magbangka tayo, why? <laughs>
Maghiram kayo kay kuya.
Ito malaki.
Ah.
Yung karpa na malaki. Sarap yan ihaw.
Ayaw nyo nito?
Hindi. Kukunin mo yan.
Hindi. Hindi yun ang gusto ko.
Sabaw?
Na-try na na, oo.
Alin? Karpa?
Gusto mo ba yan?
Hindi ko alam. Magkano ba kilo? Masarap ata yan isabaw eh.
Hindi, walang lasa yun eh. Natikman na natin yun eh.
Ah, matabang.
Matabang.
Yan ano, ihaw masarap.
Ito masarap.
Yung ba inano sa aquarium, be?
Hindi.
<laughs> Yung goldfish yun.
Arwana lang yun.
<laughs> Kamukha
Mukha kasi.
Oh, parang no.
no.
<laughs>
Oo, yan.
Karpa yan.
Ayan guys, bili tayo kay kuya ng isda.
Isda siya!
<laughs> Yung ano ba?
<laughs> Yan, ko.
Yung nasa aquarium na malaki.
Oo.
Parang kamukha no?
Oo.
Isa lang?
Hindi.
May malaki pa, kuya?
Dagdagan mo pa ng malaki kuya.
Wala nang malaki.
Meron na yun. Oh. Yan yung medyo malalaki. Isaswam natin.
Oo, masarap nga to, swam.
Sige pa, dagdagan mo lang. Yan.
Matinik kasi pag maliliit.
Ayan guys. Sige pa kuya, dagdagan mo pa.
No, hindi.
<laughs>
Tataba.
Sige. Ayan po.
Wala nang malaki.
Hala!
Ay! Babalik. <laughs> Babalik na sabi.
Sabi niya, na, wala na daw siya, mamamatay na daw siya, walang tubig.
Hindi.
Sige, dagdagan mo na lang kuya. Pang uwi no. Daing natin muna.
Masarap ba yung daing?
Iba kasi ang presyo nito maliit.
Ano? Sige, dagdagan mo lang. Huwag kang matakot. <laughs>
Huwag kang mahiya, kuya.
Magkano ba lahat yan?
Diyan sa malalaki kasi 100 isang kilo.
Ah, sige.
Dito, ibigay ko na lang sa'yo ng 70.
Sige.
Malulugi ka kasi kung parehas. <laughs> Maliliit ito eh.
Oo.
Gaoy! Mangiba kayo mata oh!
Ayan guys, nag-i-enjoy siya oh. Ayan guys oh.
Naman tayo. <laughs>
Ang dami. Padagdag pa akong dalawang malaki.
Dalawa pa?
Oh, malaki. Ang dami guys.
Mainit na, day.
Oh.
Nag-sunscreen ka ba, te? Sa mukha?
Oo. Ang puti na ang mukha ko.
Ang dami na lang nahuhuli dito oh.
Ayan na, may umpisa na nagpupunta ako sa amin.
Dakal di manamas na ni.
Dakol, nani, dakol dya.
Dinala pala natin yung sunscreen natin. No? Mainit din daw.
Ayan.
Ayun, ang laki.
Ayun o, malaki. Ay, masarap yan iihaw.
Gana!
<laughs> Sa baka bili. <laughs> Sarap iihaw yan.
Ito guys.
Ayun o, may tilapia isa.
Hindi.
Arroyo ba yan?
Marami pa yung tilapia niya oh.
Kuya, ayan o, tilapia isa.
Hindi, maliit lang yan. Hayaan mo na.
Maliit.
Sige pa kuya, baka may malaki pa.
May malaki pa.
Ayan oh, malalaki po.
Ito?
Oh. Sige, huwag ka matakot.
Ayan o, isa.
Tatakbuhan lang kita, <laughs> joke.
Kuya, alis naman kami. Huwag ka mag-alala.
<laughs> Uwi na kami Bulacan.
Ilabas mo lang.
<laughs>
<laughs>
Ayun, yung malaki yun.
Sa amin marami din yun. May malaki pa doon yung ano dun sa ano. Kumprahan ng isda.
Sa amin kasi puro talagang ano eh.
Nung umuwi kami doon, kasama si Joanne, ang laki ng inihaw ng tatay ko.
Sa amin puro talaga ano yung isdang dagat talaga.
Mas malaki pa doon.
Kasi sa
Ayan oh.
Ilog,
Kuya,
dagat talaga kami.
ano to, sabang.
atan ini.
Ito?
Atan. Taiwan tan?
Sa dagat talaga kami.
Ano yan? Arwana yan. <laughs> Hindi yan karpa.
Hindi, Taiwan yan.
Taiwan.
Ha?
Taiwan.
Ah, Taiwan yan?
Oo.
Kinakain ba yan?
Oo.
Masarap to kilawin.
Mas,
Asan?
Ito, itong Taiwan.
Ay, ganun. Nakikilaw to. Ito.
Oh, paghiwa mo, naka
Ay, water cow?
ayan pa oh.
Hindi siya matiri, kuya.
Taiwan pa?
Mm. Ayan, may karpa yung malapad yan.
Sarap pala kilawin yan. Magkilaw tayo ng eh.
May Taiwan pa ba?
Dapat may ano.
Meron.
Yung mabango na pangkilaw. Ano ba yun? Yung green.
Ayan.
Taiwan pa rin sa inyo. Parang arwana. Yung malaki sa aquarium.
Oo.
Ito.
Oo, yun nga.
Taiwan daw.
Kahawig nga siya eh.
Taiwan daw yan.
Ayan yung mga malalapad. Yan, sige.
Binibigay na nga sa'yo, oh.
Kilo yung pa, hello ngay.
<laughs>
Sige, ama na yung malapad yan. Ayan guys, oh.
Yan, yung malalapad. Yan.
Papasalubong niya to.
Oo, atay Taiwan na ini kuya ni. Taiwan man ay.
Hmm.
Wala to, sino mo, pananglanam.
Yan, Taiwan.
Di plastic mo. Isan mo kilo.
Bawang pala niyo, sabi mo amin.
Sige, sabi yun amin. Tiga kasitan.
Di para may kakabalo guys.
Yung taytay kinay.
Nabos ko po kayo.
Maliliit na.
Yan guys. Saing tayo ng kanin.
<laughs> Sa dagat daw.
Talaga.
Dagat ng ilog.
Uy, oh! Magbalag ka din, uy. Sorry, maingay ako.
Hindi ako. Saing tayo guys. Tas kuha tayo ng pampadingas. Dinala mo yung cellphone mo, no?
Lobat yun eh.
Ah, kailangan pasahan na lang kita.
Wala, nasunog na be.
Hindi yan.
Yung ano, yung tinutukuran.
Ay, why?
Saan tayo na, ito na, tubig.
Nice. Guys, so, ihaw tayo ng yan, why? Yan guys.
Halika rito, be.
Nag-ihaw kami ng isda.
Ito na. Ay, ito kaya ate.
Yan, sakto pala yan, no? Hala. Ayan guys, paluto na.
Gutom na. Gutom na si Venom.
Guys.
Para sa nala.
Narsan ka la? Ah, magano sirin. Ay na mo, oo.
Ano?
Baba sila.
Kuya Biring, kain na.
Pre, ka?
Kuya Joe, tara na. Wala kang kanin dyan. Bigyan mo kanin dyan.
Hindi, ay, may isang kaldero pa dyan.